Bala ng baril. Maliit, ngunit tila buong buhay ang naapektuhan. Isang binatang lalaki ang dalawang taon nang nakakulong sa kanyang katawang wala ng kakayahan pang mabuhay ng normal. Ito ang sitwasyon ni Nathan Bagay, labing-anim na taong gulang, na nadamay lamang sa gulo ng kanyang barkada.
Ang hirap din. Gusto ko din po sana makapagtapos. Kasi lahat yun hindi ko na magagawa dahil po sa sitwasyon ko.
Sa panahon ngayon, uso ang tapang-tapangan. Ang sigawan nagiging sukatan ng lakas. Ang barkadahan nagiging sandigan ng katapangan. Pero kay Nathan, isang maling desisyon ang pumutol sa kanyang kakayanang tumindig at tuparin ang kanyang pangarap. Ako po si Rizal Luzada. Samahan niyo akong kilalanin si Nathan, isang binatang minsan ang tumakbo kasama ang barkada. Pero ngayon, tahimik na nakahiga, dala ang pinakamalaking laban ng kanyang buhay.
Tama, oh, madumi na.
Ano, siyang bunso. Bumukod na po yung mama. Mm. Kaya kami lang ditong dalawa. Walang katulong.
Si Nathan, masayahin at tulad ng ibang kabataan, ay puno rin ng pangarap. Gusto niyang maging pulis pagdating ng panahon. Ngunit, isang pangyayari ang nagpabago ng kanyang buhay.
Nung November eighteen po, eleven P M, twenty twenty-three po, pumunta po kami sa Olives para bumili sana ng kanin. Eh, yung tropa ko, nagyaya na uminom daw sila. Eh, kasama ako. Tas yung pagdating po namin doon, normal naman po sana lahat. Tas nung tumagal na, dumating po yung ibang grupo. Eh, kaaway pala nila yon. Tas nung tapos na po sana, bibili na po sana ng kanin, bigla na lang pong pinagtutulungan yung tropa ko. Tas nung nagsitakbuhan po, inabol pa nga kami ng tatay yung pagtakbo namin. Binato pa kami ng bote. Yung isa ko naman na tropa yung natamaan. Tas pagtak-, pagkaalis po namin, Yung nayaya namin dun sa baba na isang tropa nila, eh sabi daw babalik daw. Eh pagbalik namin, eh, nag-aawa, nag-aaway-away pa pala doon. Galit na galit yung tatay. Tapos nung pagpunta namin dun, bigla na lang po kami binaril. Tapos ako po yung natamaan. Dito po. Na ano po yung spinal ko.
Pagkatapos po nung aksidente sa kanya, ayan na po ang sitwasyon niya. Sobrang namayat na. Tapos hindi na po siya makalakad. Tapos di niya na po magawa ang mga gusto niya. Tapos pabalik-balik na lang po kami sa ano, ospital. Tapos marami po siyang kailangan mga gamot.
Mm.
Araw-araw.
Yung bala po ay tumama po sa dibdib niya, tama po?
O sa dibdib po, uh, naapektuhan po yung ano niya, spinal cord.
Mhm.
Kaya hindi na siya maka, ano, makalakad.
Mm. Bakit po namayat ng grabe yung binti at paa niya?
Kasi po ano eh, uh, paralyzed na po yung pagbaba niya. Bali hindi na ata umano yung circulate yung dugo sa paa niya.
Mhm.
Kaya po ganyan.
Simula noon, sa kama na umiikot ang mundo ni Nathan. Ang dati niyang buhay na puno ng halakhak kasama ang barkada, napalitan ng katahimikan.
Nakakalungkot din kasi hindi ko na magawa yung mga bagay na gusto ko. Kahit maka, ano man lang, hindi ko na matulungan ang pamilya ko. Hindi, si mama na lang nag-aasikaso dito sa lahat. Hindi ko matulungan kahit papaano. Maging isa pa ako sa aasikasuhin niya. Kaya nakakalungkot din. Hindi ko na din po nakita yung tropa ko. Yung mula nung nabaril ako. Hindi na po nagpakita sa amin kasi siguro nahiya din.
May pagsisisi ka ba?
Kasi opo, siyempre po.
Anong pinagsisisihan mo?
Pinagsisihan kasi maaga akong napo, na ano sa barkada. Na ano ko, sana pala di na lang ako sumama doon. Yun nga po na di naman ako yung ano, nadamay lang po kasi ako eh.
Dahil sa kanyang sitwasyon, tanging pagtanaw na lamang sa labas ang kanyang libangan.
Wala po. Higa lang. Wala naman po akong ibang maano kasi di ko naman po gagalaw 'to eh. Hmm. Gig- gigising, kakain, tas mag ano lang, tas tutulog ulit. Wala naman po akong ibang ginagawa. Mahirap. Ganito na lang ako. Eh, siyempre po, sobrang hirap talaga kasi gusto ko pa naman nakatulong sa magulang ko eh. May pangarap din po ako sa buhay. Kaso hindi ko na po yung magagawa lahat. Kasi nga, ganito na po ang sitwasyon ko. Mahirap din. Gusto ko din po sana makapagtapos. Kasi lahat yun hindi ko na magagawa.
Hawakan mo muna ito, iupo kita.
Diyan na ako na.
Anong niras mo?
Nangingiras. Sobrang hirap po. Hindi nga, hindi po, kagaya ngayon, hindi po ako makalabas-labas. Hindi ako makapagtrabaho.
Mm.
Dahil siya nga po yung inaalagaan ko.
Mm.
Hindi siya makatayo. Ako pa yung nagbubuhat sa kanya.
Mm.
Ako pa nagpapalit ng ano. Hindi naman po yan makadumi, makaihi. Ako po lahat.
Mahirap, pero patuloy pa rin ang buhay ni Nanay Lea. Gustuhin man nilang makakuha ng hustisya sa pamamaril na ginawa sa kanyang anak, ay pinili na lamang ng pamilya ni Nathan na pagtuunan na lang ng pansin ang pag-aalaga sa kanya.
Nung na-hospital siya sa ano, mini surgery, ang laki po ng ano yung bayarin. Bali doon pa ako sa kanila. Kaya inano ko po yung kaso. Sila din yung tumulong doon. Nag-hospital.
Pero hindi po siya nakulong.
Hindi. Hindi na siya nakulong.
Bakit hindi po siya nakulong?
Nakipag ano na lang, ayos na lang ako.
Bakit po mas pinili niyong makipag-ayos?
Kasi nangako naman silang tutulong sa ano eh, sa pagpapagamot. Nagbayad po nung sa bill tapos yung doctor's fee.
Bakit po ma'am mas pinili niyo po na magbayad sila kaysa sa makulong yung binaril kay, bumaril kay Tan?
Eh kasi po eh bilang magulang nga, eh, nag-iisa lang po ako.
Mhm.
Saan ko naman po kunin yung ano, yung mga panggastos sa kanya. Siyempre, yun na lang po naisip ko. Tapos may Diyos naman eh. Diyos na lang bahala sa kanya.
Sa tulong ng barangay, tinungo ko ang bahay ng nakabaril kay Nathan. At noong tinanong ko siya tungkol sa insidente, luha at matinding pagsisisi ang bumuhos.
Nag-inom san nag-inom ako sinda nag arano nag-iriwal, kaya man ako nag ano nag-intindi sa iriwal baga ninda. Para so buminat na tabi ako madam ka ito. So may guminapo sa ginapo ako digdi oh. Sinakob ako kigapo. Kung iya ko dai man nakiaram sa iwal nata iya ko pati ako yako kinurulog. Puda may mga dara sabi madam na ano so mga tubo da sundang. Kaya ako ko na kuta na makadiretso baga sinda kang ano iwal. <clears throat> Pumina putok tabi ako madam kisaro sa taas, sa taas. Buda iyo man lang kuta ito saro man lang san saro man sana para may kuminarabit digdi sa kuya nakiblit gad tayo madam subadil.
Ah,
Ito dai ko man talaga ito pigsadya.
okay.
Naira ko na binat ko pa nga itabi ito sinitan.
So bakit niyo po siya, sir, dala-dala sa inuman?
Dai man lang para ano man lang ito. Self-defense man lang ito kung ano. Marog nga ito na paano. Sobrang pagsisisi ko tayo madam. Gusto ko talaga sinitan marahay. Talaga sobrang pagkaira ko talaga kay Nathan. Pero pag nailing ko sinitan, tagari ako mag-ugot na sana. Naday ko na mailing baga siya. Maski nagkakaturog akong banggi sa manyog, naisipan ko sinitan.
Dahil sa isang maling desisyon, dalawang pamilya ngayon ang parehong dumaranas ng hirap. Si Nathan, na dati abala sa pagiging estudyante, ngayon ay abala na lang sa paghinga.
Grabe pong ano, grabe pong hirap, sakripisyo. Lalo na pag na ano siya, na ospital, ako lang po lahat. Ako nagbabantay, naglalakad ng mga papel. Wala pong ano, wala pong katulong.
Gaano po yung kahirap, ma'am?
Sobrang hirap po.
Sige lang.
Sobrang hirap pag nasa ano kami, nasa ospital. Kasi ako lahat, pwede sa ano, pagbabantay, ako lang po. Gusto ko sana gumaling na siya para ano, hindi, hindi na pabalik-balik sa ospital.
Sa likod ng bawat sugat, may kwento ng kabataan na gustong bumawi.
Pangarap ko lang naman po sana uh, gandang buhay. Pangarap ko pong sana maging pulis. Makaraos sa paghihirap. Eh, kaso wala eh. Na, hindi naman natin ito inaasahan. Kung mababalik yung mga araw na nakakalakad pa ako eh, siguro iiwasan ko muna yung sobrang pakikipagbarkada para maiwasan ko yung maimpluwensyahan mga kaibigan. Saka siguro magpapakatino na din ako.
Tungkol sa pakikipagbarkada, ano yung gusto mong sabihin sa kanila?
Hindi naman po masama sa makipagbarkada. Pero pumili po sila ng barkadang makakatulong sa kanila. Hindi po yung ganun nga sa ma-impluwensyahan sila.
Sa mundong puno ng ingay, sana marinig ng mga kabataan ang katahimikan ni Nathan. Katahimikang nagmula sa pagsisisi na ngayon unti-unti nang binabalot muli ng pag-asa. Naway kapulutan ng aral ang pagkadapa ni Nathan dahil sa huli, hindi ang tapang ang magliligtas sa'yo, kundi ang tamang desisyon. Ako po muli si Rizal Lozada, ang maghahatid ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay.